Ay, sabayan tayo guys. Si Baya. Bye, morning! Okay ah? Oh, good ah. Good exercise ah.
Uh, ini lungi nya pocket.
Kerja mana? Laundry.
Eh, lungi lungi nya pocket.
Oh. Okay ah, salary okay ah.
Ah, okay.
Uh, good bye. Okay, bye ah.
Okay, bye.
Whew. Ayan guys, nakakatuwa na ano, uh, makakita ka ng mga ganitong klaseng tao guys. So sila, mga foreigner din dito yan guys. Nagtatrabaho din dito sa construction, yung iba security, sa construction, pero mga foreigner ito sila guys. India, Nepal. Bye, morning! Okay ah? Ah, salah! Apa salah? Oh, plat lah. Ayo. Oh. Saya ta tada bay.
Hmm. It's good.
Ah. Sorry bay ah. Cannot help. Pancer ah, pancer. Ya, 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 ya. Ayo. Ang bilis ng isa oh. Oo, nalagpasan na ako. <laughs> Ang gandang exercise na. Nakakatipid pa sila guys. Siyempre, hindi na sila namamasahe. Exercise pa sa katawan, diba? Tama nga, oh, nauna naman siya sa akin, no? Tumigil ako doon sandali. Yan. Habulin natin siya guys.
Lapit na. Ah, dito lang pala siya. Hey! <laughs> Nakakatuwa lang. Kasi nagtatrabaho lang din dito mga yan eh. Kagaya lang din sa amin guys. Foreign lang din kami dito. Pero mabait mga yan. Kahit yung kasama ko sa trabaho, ganun din sila. Okay naman. Tiyagaan. So, yan guys. Tayo ay pabalik na. At hahanap tayo ng makakainan. Nakadalawang lap kalahati na tayo. Lagay ko naman, tama na yun. May isang oras na tayong pumapadyak guys. So, good enough for today's exercise guys. So, ayan. Maraming salamat sa panonood nyo guys. Good luck. And God bless everyone. Bye. See you on my next vlog.